Ayan, pagkatapos po namin nagpagupit, then nagtawag nito, namili ng pante.
Wala, may ibon! Ibon? Monkey.
<laughs> Andito kami ngayon naglalakad papuntang ano,
Papakain ko. Ah, hahawak ako.
ay ano pala, papunta pala sa aming bahay sa Bistek. Ayan, naglalakad kami. Ayan, maghatid kami ng sliced bread.
Ibon.
So, ayan. Takot siya sa ano ay paniki nung time na yun. Kasi akala daw niya kasi didikit sa ulo niya. Sabi ko hindi. Pinatawa ko sa kanya kasi sumiksi. Sisiksik siya eh. Cash bar siyang bahay.
Ano ba ng bahay? Let's fly ito. Let's fly. Ito, let's fly.
Oh, lahat to dito.
Baby stick.
Lahat may sasakyan.
Baby stick. Bike. Stick. Ay.
Second floor, third floor, hanggang third floor lang.
Ano yan? Sa kanila yung katulad ng
6320. Dito na tayo dadaan. <laughs> Pwede rin dyan, kaso lang may sasakyan, dito na tayo.
Jason. Aka.
Dito.
Dito.
<laughs> Oh, dyan. Yan, mga halaman ko rin. Na ano ngayon, kaya hinulugan nila ng hangir. Oh, ayan, may hangir na naman nila hinulog, oh.
Ang mga bata.
Iwan ko lang sa taas.
Be!
Ate.
Tiga.
Jason!
Open mo na, open mo, dali.
Jason! Open, open, open.
Ayaw, ma. Open mo, Jason. Open mo, dali.
Please, please come open the door.
<laughs> Okay.
Oh, may ito kamay ko. Hi!
Ba't ang tagal yung ginagawa mo?
Ah. Wow! Ganda ba kaya? Tulog ka? Ayan.
O, nalala. Eh, hindi na pagkapayot eh. Kasi,
Oh.
Yeah, Master Jason.
<sighs>
Go!
Wow, maganda pa rin bahay niyo dito ah.
Master Jason!
maliit nga lang.
Oo nga no, maliit lang siya.
Bakit?
Pang one family lang talaga siya.
Yan!
Oo. Yan lang ang kwarto.
Kompleto naman.
Let's ka dito!
Sino dito?
Ano nag-iipit?
Laundry yan.
Ano yan dito?
Laundry.
Yeah!
Ah.
The monster! Ah, monster! Punta!
Dala niyo.
Monster!
Oh, dyan, sana dyan, tinapay, J.
Monster!
Ay, no?
Monster!
Kumakain siya?
Uy.
Yes, I'm a monster! Yes, the monster! The monster! The monster!
Nag-enjoy ang dalawa. Uy, Jason, ano ba? Maano mo yan ha? Mahawakan mo yung electric pan.
The monster! This is
Hi!
Ba't hindi ito ginagalaw?
Ha?
Ba't hindi ito ginagalaw?
Hindi naman. Nung pag-upi namin yan, ang binili kong gold na yan.
Maganda pala to.
Kaso lang, yan ang ginagawa nga ni Jason, oh. Kutkot niya.
Wow, ganda. Ano to tayo?
Hindi na shoot. Oh, tiles to. Panglababo ba?
Parang walang singawan pa nagluto, te.
Ayan. Depende.
Hindi kayo nagluto, di ba?
Nagluluto din kami, may ano lang, konti lang. Mga itlog, pansit canton.
Natulungan na. Maliit lang siya pero maganda ang ano.
Oo. Ayan, hanggang dito nating video. Bye!